Siyan,
Yung ano po, bagsakan po.
O sige, baksa.
Mm.
Ah, sige.
Ay, po, iba yan. Ako hindi ko marap yun eh.
Mm.
Alright, o sige, game.
Ah. Pwede po may music.
Music.
Para mas...
Maka-copyright tayo pag may music.
<laughs> Ayaw nga, oo nga pala.
Oo.
Maka-copyright tayo pag may music.
Ayaw, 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 ayaw.
Okay, sige, game.
Sige na anak, imaginein mo nasa stage ka,
Um,
Hmm.
wala kami.
okay.
Okay.
Game.
In an Uzi or Ingram, triggers on a maximum, not a forty-five or forty-four Magnum, and it ain't even a three five seven. Not twelve gauge, but I'm out, so listen, nandito na si Kiko at kasama ko si Chito at si Gloc nine. It's time to rock right. Di pinapigil lumabas sa mga salita sa aking bibig, di padadaig ang bunganga, halat tumunganga, lahat napapahanga sa talento, ko'y tagakalentong, bata bandaloyan na ngayon nakatira sa Antipolo, sumasaklolo sa mga hip-hop, pwede ka rin, pwede rin trip lang. Si Gloc kasama ang parokya, parang bulaga na kailangan di mabokya, di mo na kailangan malaman kung bakit pa. Kami lahat ay nagsama-sama. Mic check, eto na nagsanib sanib na ang pwesa. Pres maganda Gloc nine tata parokya. one, two, three, four, let's roll in!
Wow.
<laughs>
Galing. Iba, nananalaytay ang dugo.
Na-shock siya doon, ha?
Na-shock kayo, na-shock din kami.
<laughs> Siya.
Na-shock, na-shock kami lahat dito.
Na siya ang
Na-shock, na-shock. Sobrang na-shock.
<laughs>
How?